Okay, shout out sa lahat ng gising at tulog pa dyan mga kabikers. Kamusta na kayo sa lahat dyan ng mga bising-busy ngayon sa pagtatrabaho mga kabikers? Ayan o. Doon na. <clears throat> Bangon na, bangon na. Gising na, gising na. Ngayon ay araw ng linggo. Araw ng pamamasyal ng pamilya. Ang pagbabanding ng pamilya mga kabikers. Okay, shout out sa inyong lahat mga kabikers ko. Saan man sulok ng mundo. Sa mga gumagawa ngayon ng kanilang mga gawaing bahay, good morning. Sa mga busy dyan ngayon. Okay. Saan man kayo ngayon, ano man ang inyong ginagawa, kamusta po? Shout out sa inyong lahat. Happy Mother's Day pala sa mga nanay ngayong araw ng mga mother. Ang mga mother na walang sweldo. Ang katulong na walang sweldo. Ay, kasambahay wala. Yan. Shout out sa inyong lahat dyan mga kabikers. Happy Mother's Day. Kamusta na kayo? Sa lahat dyan ng mga nanay na super bait sa kanilang mga pamilya at anak. Good morning. Shout out sa inyo. Saan man sulok ng mundo ng mga mother. Happy Mother's Day sa inyong lahat mga nanay at sa inyong mabuting pagiging ina, mga mother. Happy Mother's Day. Shout out po. At lalong-lalo na siyempre sa aking mahal na nanay. Yan. Happy Mother's Day sa aking nanay.
Hay, buhay ng Pinoy. Okay mga kabekers, happy Mother's Day. Shout out sa lahat dyan. Ng mga busy-busy. Gaya ni kabekers, busy. Okay mga kabekers, luto tayo ng donut mga kabekers. Ayun na. Saan man kayo ngayon, ano man ang ginagawa sa buhay. Kamusta po? Okay. Sa lahat dyan ng mga panadero, mga busy-busy, at sa lahat dyan ng mga jeepney driver, bus driver, at commuter pala, commuters. Shout out sa inyo. Sa lahat-lahat ng aking mga minamahal na kababayang Pilipino, good morning. Kape na kayo. Magsikape na. Magsibangon at magsikape na. Di ba mga kabigars? Oh. Saya pang bumangon dyan, eh, wala akong magagawa. Buhay nyo yan eh. Basta ako, magagawa na ako. Di ba mga kabigars? So yan oh. Do not buy. Yan. Oh, ganyan ang tamang pagluto. Ay, naku po, napakagaling. Napakasarap. Masarap na rin ay ang donut. Eh, para mo na rin natikman ang ano eh, paborito mong donut na binibili dyan sa mga ano, big shop. Ito ay napakasimple lang. Ordinary lang siya, pero napakasarap. Oh, di ba? Sawsaw mo lang sa asukal ay napakasarap na mga kabigars. Ayan.
Oh, arayaw, ay aray na, ay aking babalik rin na, ay siya. Ay napakasarap na rin. Ayaw, good morning sa lahat ng mga gising na. At mga nagkakape dyan, good morning na rin. Ako antok na, kabikers, dahil maaga pa tayong gumising. Tapos na rin, pupunta na lang tayo sa kabilang side. Ayan mga kabikers. Ayan na. Ayun. Ayaw. Ayan. Aktual na aktual talaga ang tamang pagluto niya mga kabikers. Walang edit yan. Walang ka-edit-edit. Ako eh, mga kabikers, basta ako upload na ako ng upload eh. Alam ko lang, hindi ako gaano marunong sa edit na yan. Alam niyo mga kabikers, hindi ako marunong sa mga, ano yan? Ano ba yan? Mga edit-edit. Okay. Oh, pumula lang. Pumula, muntik na. Muntik na. Kung ang irog mo ay dalawa, palayain ang isa. Dalawa kaming sabay. Luto na ang aking tinapay mga kabikers. Ayun pa, nakasana ang aking banana cake.
Ay siya, ay ating matikman, are. Napakasarap ng donut eh. Isang gagatan laang. Ay mga kabekers, good morning. Shout out sa inyo lahat dyan. Kape na, kape na. Bangon na, bangon na. Morning na. Bangon na. Kain na. Bye-bye muna, bye-bye. Sulok naman do. Bye-bye. God bless po. God bless. Ay, God bless mga kabekers. Ingat-ingat tayo. Thank you very much.